Ganito nga kakalat yung dating kwarto namin ni Mama. Yes po, opo, wala po akong sariling kwarto nung dalaga pa ako. At na-share ko nga sa inyo nung nakaraan na inaayos namin to. Magandang buhay, mga pakada. Noong nakaraang linggo nga ay nagpunta kami dito kila Mama kasi ilalagay na nga ni Daddy Erros yung ginawa niyang lamesa. Kumbaga, yun na yung magsisilbing computer table, lalagyan na ng printer, ganon. So bale, isang mahaba na siya, unlike nitong luma eh, magkahiwalay pa. Naku, yung computer table na yun, parang dalaga pa nga yata ako niya. Diyos ko, kailangan na natin pag-retire rin, Mima. Weekdays nga pala kami nakapunta dito after ng school ni Aki, kaya wala si Mama. Kaya kami na nga lang din ni Daddy Erros yung nagtanggal ng mga gamit. Sininop naman namin sa isang tabi para kapag kadating ni Mama, eh siya na bahala mag-ayos. Kasi Diyos ko, napakadami niyang papeles gawa ng si Mama eh teacher nga. So bali ito nga yung ginawang lamesa ni Daddy Erros. Siya lang talaga gumawa niyan simula sa pagpuputol ng kahoy, pagbabarnis, pagtatop coat, at kung ano-ano pa. Grabe, no? Iba rin talaga yung tiyaga nitong asawa. First time lang din naman niyang gumawa ng ganyan at nagsisearch lang din talaga siya. Nanonood siya sa YouTube University at kung saan-saan pa. Nagtulong na nga rin kami para maikabit nga ito. Medyo may kabigatan kasi yung ginamit niyang kahoy. Sa pagkakaalam ko, eh marine plywood nga yung ginamit niya. So bali yung design nitong lamesa, eh parang naka-wall mount lang. Tapos nilagyan niya na nga lang din ng support. Yung awang naman dito sa gilid, eh maglalagay pa ng parang drawer din si Daddy Erros dyan. Ito nga pala yung mga kapatid ko at tatlo nga kami. Tapos ako yung bunso. Sa mga bago naming followers, ganito nga pala yung itsura nitong kwarto namin ni Mama noon. Naka-wallpaper nga yan at mano-mano talaga naming tinanggal ni Daddy Erros. Ewan ko ba naman kasi yung kausuhan ng wallpaper eh nakisabay rin ako. Ngayon pa lang sinasabi ko talaga sa inyo na huwag kayo mag-wallpaper. Maganda lang siya sa una pero kapag ka tumagal na eh ay naku, nakaka-stress. Pinablinds ko na nga rin pala itong kwarto para mas maganda ng tignan. Ang hahaba kasi ng mga ginagamit ni Mamang kortina. Binakbak na nga rin pala namin yung mga vinyl tiles dito dahil gusto ko na talagang palitan. Almost 20 years na nga kasi yata yung nakalagay dyan. Diyos ko, sabi ko pagpahingahin na rin natin. So eto nga yung pinalit naming vinyl tiles, medyo dark brown. Tapos pa-rectangle na siya, hindi kagaya nung una na pa-square. For me kasi parang mas modern na yung mga ganitong vinyl tiles kesa sa square. Ewan ko ah, sa akin lang naman yun. So itong binili naming vinyl tiles, meron ng kasamang pandikit. I mean, may sticker na siya sa likod. Pero bumili pa rin kami ng glue para mas matagal yung kapit. Sabi ko kasi kay Daddy Erros, mas panatag ako kapag ka naka-glue. Mga sis, kapag magpapalagay kayo ng vinyl tiles, i-make sure nyo na hindi lang yung pantay-pantay. I-cut nyo yung vinyl tiles para may pattern naman siya. Para mas maganda rin talagang tignan. Medyo natagalan lang sa pagkakabit si Daddy Erros kasi itong kwarto eh hindi pantay. So bali kinakat niya pa yung mga vinyl tiles lalo na dun sa mga gilid-gilid. Eto na nga yung naging itsura nung kwarto nila Mama. Pinalitan ko nga rin pala yung ceiling light. O diba, perfect na rin talaga. At yung built-in cabinet na lang yung inaabangan. Huwag kayo mag-alala, malapit na nating ikabit. O siya, yun lang. Salamat!